Hello!
Lotoin ko to sa dagat.
Yo, what's up mga kuys? Automatic! Dahil kakatapos nga lang ng sinulog dito sa Carmen, halos kaming lahat dito ay hangover. At dahil maganda ang panahon ngayon, meron kaming naisip ni Walter. Eh ano pa ba? Siyempre, pwede ba? Aw, pwede! Bagay na bagay to dito sa aming pinagstayan dito sa Nemrac by the Sea. At panigurado kapag si Walter ang nag-ihaw, di kayo magsisisi.
Lami kay kay may nagsupa.
At tinanong din namin sa Boy Banat kung kamusta ang kanyang paglulo.
Okay ra.
Dahil luto na nga ang inihaw na isda, aw, matik, lapag na natin sa lamesa para ang lahat ay makakain na.
So Lord, for this gift which we are about to receive from your Jesus Christ our Lord. Amen.
Amen. Mukbang na! Sarap ng kain basta soup. May isa dito na mukhang hindi nasarapan dahil sili yung nilantakan. Kaya agad na lang niya itong kinantahan. Siyempre pagkatapos kumain na higa ng konti para makapag-isip-isip kung saan na naman kami pupunta. Nagpaplano kasi kaming pumunta sa Tarima, o di ba? Pwede ba? O di tara! Adventure! Bukod sa maganda dito sa Tarima mga kuys, nakakagulat pa.
Hello! Asa ka guy?
Trip mga kuys, pero tuloy pa rin ang adventure dito dahil pupunta ngayon si Idol Borloloy at ang sabi niya mag-ihaw daw kami ng seafoods. Pero bago yan mga kuys, ipapakita ko muna kung ano ang meron dito sa resort na ito. Siyempre may kayak, may treehouse, at kung mahilig ka maglaro ay meron din silang slide. Automatic! At hindi mawawala ang swimming pool para sa lahat ng mga taong nagpa-fall. Hoy! Hindi swimming fall, swimming pool. Ay, ganun ba yun? Meron din silang rooms dito na good for two at meron ding family room. Message lang kayo sa page nila, Nemrac by the Sea. For sure, hindi kayo magsisisi. At gusto ko lang magpasalamat kay Sir Richard at syempre sa Sarad family sa pag-invite sa amin dito. At syempre located to dito sa Puente Carmen, Cebu mga kuys. Automatic! Magpapahuli ba tayo mga kuys? Syempre, itatry din natin ang dagat dito. Kahit medyo mahangin ay okay pa rin. At tikman din natin baka maalat din. Automatic! Sa dagat, pre! Automatic! Oh, di ba? Oh. At ito na nga mga koys ang inihaw namin. Pero panoorin nyo muna kung paano niya ito gawin.
Uy! Ano man? Gising ka muna. <laughs> Lotoin ko to sa dagat. <laughs> Utak gamitin. Ganun. Ganyan yan sa dagat.
Kaya pala naging seafoods. Paano niya kaya ginawa yon? Nag-ihaw sa mismong dagat? Hmm, parang may mali, Borloloy.
<laughs>
Mm. Hanggang dito lang mga kuys at salamat sa panonood. Nag-enjoy talaga kami sa pag-inom ng Cola Coca ay este Coke pala. <laughs> Kita-kits ulit sa next adventure mga kuys. Aw, matik! Oops, saglit lang to. Sa mga mahilig maglaro at sa bagong register, pwedeng pwede maging doble ang top up nyo dito sa one x bet. Dito ay pwede ka makakuha ng up to twelve thousand bonus sa unang cash in mo. Aw, matik! At syempre mga kuys, huwag nyo rin kalimutan ilagay aking promo code na Kian M T V. Nasa comment section yung link. Click mo lang, mag-register, fill upan at kumpletuhin ang lahat ng ito. Ang dami nyo rin pwedeng pagpipili ang laro dito, kagaya ng Swampland. So ngayon, magbebet tayo ng twenty pesos. Tumalon-talon ka lang sa dahon. Aw, matik! Ganyan lang kadaling laruin. At kung mag-cash in at mag-withdraw, pwedeng-pwede ang bank at e-wallet. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung may extra money at extra oras ka, download na!